What's up mga Harabas Nurse? Ayan, nandito po tayo sa duty natin. Duty tayo kanina. Ayan.
Wow.
Ang mga ginamit natin ngayon, medyo toxic din. Busy tayo kanina. Ayun, tapos uh, meron tayong uh, minsan tayo sa lab kanina. So may mga requisition kaninang ginawa. Ayun. So yun la. Uh, update lang po tayo sa ginagawa natin sa pang-araw-araw. Ayun. Medyo matapos lang magpasyente, sobrang pagod din yung paa. Ayun. Pahinga-pahinga mga Harabas Nurse. Okay naman. Ito pala yung mga ginamit natin kanina.
Wow.
Ayan. Ayan. So, okay ah. Nakapagpahinga na. Nakakaalis lang ng ating uh, doktor. So, tayo naman ngayon ay pahinga-pahinga. Ayun, so update ko na lang kayo mamaya mga Harabas Nurse. At ingat po sa ating lahat dyan. Shout out sa inyo. Ayos.
Yes!
At yun ang mga Harabas Nurse. Ayan, katatapos na natin naghugas. So, pinasok ko na actually yung ano, yung uh, mga uh, instrument natin sa autoclave. So, antay-antay na lang po tayo mga Harabas Nurse. <laughs> Walang magawa po. Kaya, vlog po tayo. Ayan, ito pala yung ano namin. Ang uh, sterilization na namin machine. Ayan. Ayan ang autoclave. Yan po kami nag-sterilize ng mga instrument natin na ginagamit sa uh, procedure natin, sa pang-araw-araw ng procedure natin. So, ayan. Actually, naka-set up ko na siya. Nilagay ko na lahat ng mga instrument doon. So, yun. Antay na lang po tayo para ano, mag-release ng pressure, uh, pressure para tapos na rin siya.
Wow.
Yun. Ito pala yung mga gamit namin. Ayan. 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 Ito yung uh, sterilization room namin, mga Harabas Nurse. So, yun. Shout out po uli. <laughs> Ayos! At yun mga mga Harabas Nurse, ay pala isa sa mga machine namin dito. Uh, actually, ito yung ginagamit ng doktor ko pag kumukuha siya ng mga ng mga sukat or uh, pag nasisend kami ng mga cases, lalo sa records ng pasyente.
Wow.
Yan. After namin kuhanin yung exact na uh, outcome, so yun, sinisend po yan sa lab. So ito po yung machine na ginagamit ni doktor. Bali, yun po. Bubuksan natin. Siyempre, meron tayong password dito.
na ginagamit. Bali, password po ito ng aking doktor. Ayun. Unlock. O yan. Isa na, isa na yan sa example ngayon. So, yan yung kinuha namin na isa sa mga patient namin ngayon. Kinuha namin yung uh, uh, pinaka outcome nung gusto niya mangyari sa ipin niya. Ayan. Grabe, napaka-advance po yun, mga Harabas Nurse. So, yan po yung, actually ito yung ano, yung veneer. Yan yung gusto niyang uh, size size, tsaka yun yung gusto niyang ano, maging outcome. Pero depend, uh, may ano po yan, may, may mga desire na kulay po ang gusto niya. Meron tayong mga iba't ibang kulay ng ating ipin.
Wow.
So, yun. Uh, doktor na po yung magsesend po nun. So, uh, basta yan po yung pinaka-actual na ipin ng ating pasyente. Mga Harabas Nurse. Ayun. So, ganun siya ka-advance actually. Grabe. Ikot-ikot lang yan. Oh. Yung mga diferensya ng ipin. Ayan.
Wow.
Makikita po yan. Ayan. Yan po yung mga isa sa mga example ng, uh, ng pasyente natin, yung property ng ipin ng pasyente natin. So, yan. Share ko lang po ang isa sa mga exciting na machine dito sa clinic namin. Grabe talaga. Yan mga advanced na ginagamit dito.
Wow.
So, para mapabilis yung uh, pag-transfer at pag-send uh, po ng mga cases namin at the same time para maayos po yung talagang uh, actual na desire para dun sa ipin.
Wow.
So, yan. Update ko na lang kayo mga Harabas Nurse sa mga iba pa nating mga, mga machine na ginagamit dito. Ayos. Ayun. Uh, mga Harabas Nurse, yun. Isa sa mga ginagamit usually uh, dito sa ating clinic. Ito, syempre, number one, yung dental chair natin. Ayan. Ayan, pa sophisticated yung dental chair natin. Advanced po yan. Ayan, no? Ayan. Bali, ito yung uh, x-ray uh, machine. Parang pipicture lang po dyan. I-click po lang ito. Then, at the same time, makikita po natin yung ano dyan. Parang, yung parang mirror na screen. Ayan. So, gamit po ito. Ayan. I-click lang po yan. Tapos, the same time, makikita mo dyan sa monitor kung ano po yung status ng ipin. So, ayan. Ayan. Siyempre, yung mga ginagamit natin. Ayan.
Ayan. Ito po yung aking chair dito sa aking uh, room. So, puno-puno talaga yung nagamit yan. Nagamit. At saka yung doktor ko. Bali, yung doktor natin is talagang sobrang stricto din siya. So, gusto niya laging malinis yan. Siyempre, same time, napa-flush lagi. Ayan. Papalitan yung mga handpiece natin. Ito yung mga handpiece natin. Ito yung sa scaler. Ito yung sa mga handpiece natin sa high speed, low speed, and then ito yung water and air natin. Ayan. So, yun ang ginagamit. Tsaka mga, siyempre, instrument natin. Yan. Yung, yung set ng instrument natin. Yan. So, yun. Mga kaharabas nurse. So, update ko na lang po kayo para sa iba nating mga uh, machine dito sa natin, sa clinic natin.
Wow.
Yan. Just want to share lang po. Uh, ito po yung aking trabaho dito sa aming clinic. Isa po akong dental nurse. Yeah. Dental assistant. So, kumbaga tayong nag-aalalay sa ating doktor, sa ating dentist.
Yes!
Malayo siya kumpara actually sa hospital. Pero I mean, talagang dito, kailangan din ng, ng talent or I mean, <laughs> siyempre, kailangan mo rin alam yung mga routine, mga dapat gawin. Pag-prep pa lang ng mga gagamitin, siyempre, kailangan mabusisi.
Wow.
Dapat alam mo rin yung mga gamit. So, like for example, yung mga yan, dapat na i-prepare na po yan. Yan. Ah, marami rin po mga obligasyon na dapat gawin.
Yes!
Compare po sa hospital, medyo talagang twenty-four seven. Yan. Dito, ang timings lang namin is until, uh, ano, uh, until uh, ten o'clock in the evening.
Wow.
So, dalawang shift po kami actually. So, yun. Um, exciting naman. At saka maayos naman kasi wala ka nang isipin after ng duty mo. Uwi ka na lang bahay. Wala ka nang isipin. Unlike sa pag sa hospital po tayo nag-work, yun.
Wow.
Marami po tayong iisipin dun kasi minsan sobrang busy at sobrang toxic sa hospital. Minsan makakaligtaan natin na, uy, naibigay mo ba yung ganito, ganyan, na-endorse mo ba yung ganito?
Wow.
Yun. Yun lang po talagang isa sa mga talagang medyo kailangan ay anticipate mo po yun.
Yes!
Kasi talagang minsan nangyayari po yun, yung mga nakakaligtaan, yung proper endorsement pag sa hospital. Unlike sa clinic po, ayan, ganyan ganito lang. Pag alam mo na yung, alam mo na yung everyday, everyday routine mo at alam mo na yung mga procedure mo, yung mga gagawin mo, like yung gagawin ng doktor. So, yun. Ipe-prepare mo na lang yung mga gagamitin niya.
Yes!
At the same time, yung mag-assist ka, mag-suction.
Yan po kagandahan sa clinic, sa dental. At the same time, dito kasi sa clinic namin, meron din po kaming laser. Laser, um, aesthetic, rhino. Ayun, marami po actually. Diyan meron kaming mga laser. Laser, uh, mga laser nurse, laser, uh, mga ginagamit sa laser.
Ah?
So, bali ibang nurses naman po yung mga in charge doon. So, tayo sa dental tayo. Bali dito sa clinic namin, meron kaming apat or tatlong ano, doktor.
Wow.
May ortho, may implantologist, meron kaming G P. Ayun. So, yun lang. I just want to share lang po ang aking trabaho as a dental nurse. Ayun. I'm very proud of it po kasi dito, dito po natin kinukuha ang ating uh, uh, ginagastos sa pang-araw-araw.
Yes!
Uh, yun. Pag-iipon natin, mga pangarap natin, nararating natin, na kumbaga, dahan-dahan, pag nakakaipon tayo, ayun, nakakapag-provide tayo sa pamilya natin. At the same time, nakakaipon tayo sa mga pangarap natin. Yun. So, yun. I'm very proud of it po na sinishare ko po sa inyo ito.
Yes!
Hindi naman po sa uh, nagmamalaki ko or whatever. Pero yun, I just want to share lang po. Yun. Magbigay po ng inspirasyon sa mga trabaho po natin. Dapat na natin pagsipagan, dapat natin ayusin, dapat nating mahalin.
Wow.
Isa po yun sa number one talaga. So, yan. Maraming maraming salamat pala sa lahat po ng mga subscriber natin dyan. Mabalik po tayo sa ating mga subscribers, siyempre. Thank you po sa pag-subscribe sa atin at panonood palagi. Sana hindi po kayo magsawa sa panonood at maraming maraming salamat po sa pag-subscribe sa atin. Thank you po. Ayos. Ingat po at God bless. Maraming salamat po.
Yes! Wow. Yes!